Bakit biglang namamatay ang crayfish mo pagkatapos magpalit ng tubig? Kapag napansin mong biglang namatay o naging matamlay ang crayfish mo pagkatapos magpalit ng tubig, baka hindi sakit yan, baka water shock. Ang water shock ay nangyayari kapag biglang nagbago ang kondisyon ng tubig tulad ng temperature, pH, o may chlorine pa sa gripo. Halimbawa, malamig ang bagong tubig tapos mainit ang nasa tank o hindi mo na-dechlorinate ang tubig. Instant stress yan sa crayfish mo. Ang mga senyales ng water shock: hindi gumagalaw, namumutla o pamumula, umaakyat sa ibabaw at parang hinihingal. Para maiwasan ito, magpalit lang ng 20-30% ng tubig kada linggo. Laging gumamit ng water conditioner tulad ng Seachem Prime, Tetra Aqua Safe, o API Tap Water Conditioner para alisin ang chlorine at chloramine. Pantayin muna ang temperatura bago ibuhos. Kung maglilipat ka ng craylings papunta sa bagong tank, i-acclimate muna sila. Dahan-dahan mong ihalo ang tubig mula sa bagong tank sa lumang tubig ng craylings. Kaunti-unti sa loob ng 15 hanggang 30 minuto para hindi sila mabigla sa pagbabago ng tubig. Maglagay din ng Indian almond leaf or talisay leaf. Natural itong water conditioner at anti-stress. Nakakatulong din ito laban sa bakterya. Kaya tandaan, huwag biglain ang tubig. Ang crayfish, lalo na ang craylings, ay na-stress pag biglaan ang pagbabago. Follow for more.